So ganyan kadami yung mga nag-aabang dito ng masasakyan. So pahirapan yung pagsakay ngayon kasi medyo umaambon pa. So dito to sa kahabaan ng EDSA, dito sa may bandang Baclaran. So makipagsabayan na tayo dito sa lakad, dito sa kahabaan ng EDSA. So ito papuntang ano to eh, Mall of Asia. So ayan yung Heritage Heritage Hotel. Sa pauwi na tayo ngayon papuntang Las Piñas. So time check natin mga alas sais, ano na, mahigit. Kaya medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. So ganito talaga kahirap yung sakayan dito. So ganito na to araw-araw. Kahit na hindi umuulan, ang dami pa rin mga taong nag-aabang ng masasakyan. So punuan lagi. Yung mga galing P I T X na mga bus. So dito dumadaan yan. So ito diretsong Mall of Asia na to. Yan. So yung dito naman, yan yung papuntang Cavite, Las Piñas. So doon tayo sasakay. Uy, may manok. So kanina kasi mga kasubog, ang lakas ng ulan. So buti huminto na. So ayun no, may baha pa dito.
So nagtsinilas na lang tayo, ayan. Tinanggal ko na yung sapatos ko para iwas basa yung sapatos natin. Ayan, dito tayo sa kabila. So ito yung Roxas Boulevard na to rito. So maraming pasahero pa rin yung nakapila dito. Pambihira. Anong oras kaya tayo makakasakay nito? So diretso tayo dun sa unahan, baka doon walang pila. Parang baliktad ano. Eh, parang pasukat to eh. Sucat Parañaque. So baka dun sa unahan yung papuntang Alabang. Maraming mga tinda-tinda dito mga kasubog. Oh.
Nilalamig na eh.
So, kawawa yung mga tao talaga dito pag mga ganito.
Ano yan?
Calamares daw. Kuya, may nakahuli ng alimango doon. Naalok pa yung alimango niya, malaki daw. So dito yung sakayan namin. Oh. Buti walang pila dito masyado. So hanggang dito na lang mga kasubog, sasakay na tayo.